Hello mga guys. Ah, ano na naman mga guys? Dito na naman tayo sa kwan, sa ano, sa ah, project namin, bagong project namin ito mga guys.
Gawin namin yema guys.
Ano, durian mga guys, oh. Yung maliliit na mga durian. Ah, inano namin, kinuha namin, tsaka binilad ng araw. Eh pagkatapos nito, gagawin naming yema. What? Tsaka ano pa yon?
Yung tinik niya guys, gagawin namin kape.
Hindi, durian shake.
What the fuck?
Durian shake mga guys. Gawin namin itong durian shake. Eh, uh, durian shakes. Ah, durian shake.
Yung balat guys,
Ang galing! Ang galing!
Ano, itong kanya, itong tinik niya, kasali na.
yung balat guys, gagawin namin kape.
Ilagay na ano, doon sa ano, igawin durian shake. Masarap ito mga guys. Tikman natin to pagkatapos nito mga guys. Ay, itong gagawin namin. Uh, putulin natin to, yung mga tangkay niya. Oh, putulin natin. Saka iipunin lahat mga guys. Oh.
Yung tangkay guys, iipunin, gagawin kape.
Yan. Pwede din, pwede rin itong ano mga guys, gawin ng kape. Yung kwan. Ah, ano ba 'yon?
Oh, no, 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 no.
Ah, Starbucks. <laughs> Starbucks mga guys. Gawin Starbucks na kape. Oh, masarap to mga guys. Pag makainom ka nito, maganda ang tulog mo mga guys. Oh. Tinikman ko na to mga guys, isang beses. Ay nako. Ang ganda ng ano, ng tulog ko. Hmm, maganda pa rin yung panaginip mo nito. Para kang nasa ano, nasa United Kingdom. <laughs> Hindi, huwag mong lagyan ng hole mga guys ha. Ano na yon? Saksi ni holes na yon.
Gago inyo, mga tanga!
Ay ano, saksi ni ba na yon? Yung United Kingdom Halls. Huwag ninyong lagyan ng halls mga guys. Kapag United Kingdom, yun lang. Di na lagyan ng Kingdom Halls. Ibang kwan na yon. Ibang religion na yon. Uh, saksi ni kwan na yun. Ni ba yan?
Okay, yun lang mga guys. Sa susunod na video, iba na naman mga guys, ha? Subscribe mga guys.